May bisita kami sa TV Patrol. Ito yung studio namin.
Yan pala yung totoong TV Patrol. Screen lang siya.
Dali ka, dali, dali, picture ka doon.
Dali ka, dali, mag-picture ka.
Asan yung ano mo? Sa phone mo.
Ito po.
Saya, di ba?
Titi Kisses. May bisita kami sa TV Patrol. Ito yung studio namin.
Yan pala yung totoong TV Patrol. Screen lang siya.
Dali ka, dali, dali, picture ka doon.
Dali ka, dali, mag-picture ka.
Asan yung ano mo? Sa phone mo.
Ito po.
Saya, di ba?
Titi Kisses. May bisita kami sa TV Patrol. Ito yung studio namin.
Yan pala yung totoong TV Patrol. Screen lang siya.
Dali ka, dali, dali, picture ka doon.
Dali ka, dali, mag-picture ka.
Asan yung ano mo? Sa phone mo.
Ito po.
Saya, di ba?
Titi Kisses. May bisita kami sa TV Patrol. Ito yung studio namin.
Yan pala yung totoong TV Patrol. Screen lang siya.
Dali ka, dali, dali, picture ka doon.
Dali ka, dali, mag-picture ka.
Asan yung ano mo? Sa phone mo.
Ito po.
Saya, di ba?
Titi Kisses.